Akala ko mga chong pakakainin kami ng almusal ba. Pero kinuha lang pala <laughs> yung bike na maliit. Binigay niya na yung bomba.
Sa atin na siya.
Ayos.
Bilhin tayo ng pin.
Binigay na lang sa amin yung bomba. Super.
Lámpa jó, lámpa jó.
Pandesal. Ayan na mga chong.
Oh, dalawa bit-bit ko, no?
<laughs> Nauwi na namin ng tagumpay.
Di ba?
Maganda mga chong, smooth. So yan.
Yun kaya, no? Sa mga tropa natin.
<laughs> Tanga video to.
Ay, gagi.
<laughs> Humihinto ka pa. So ayan mga chong ha, sasamahan na tayo ni Michael. Dala niya yung bike niya. Nawalan lang ng hangin.
Yay.
Uy, sorry.
Sorry.
<laughs> Bilis mo kasi maglakad eh. Mi-meet up natin yung ano, may bibilan kami ng bike dito sa Hungary mga chong.
Oh, guys. Matik yan.
Dahil si Michael may bike na, hindi tayo pwede magpauli.
Yung kay Kian, may ano ba yung angkasan sa likod?
Oh, may angkasan yun, may carrier sa likod. Ayan, imi-meet up natin yung kadil ko sa ano, sa marketplace. Ibili tayo ng bike.
O sa mga taga doon mo bar dyan.
<laughs> Magbike na rin kayo. Eh, grabe oh, parang di siya nilalamig oh. Ang oras dito ay alas 7 ng umaga mga chong.
Lakad-lakad mga chong.
Lalakarin lang namin dahil malapit lang.
Chong, bilis chong.
Gago. <laughs> Ano.
No?
Ayan oh. Dahil maganda magbike-bike dito mga chong. Maluwag yung daan tsaka maayos yung bike lane nila, no? Alright.
Dito yung ano, chong, papuntang doktor.
Ah, dito ka rin pumunta?
Oo, straight tapos baka doon din, pas kanan tapos release.
Ayun oh, release nga.
Oo, madala ng release eh.
Ay, gago chong. Oh, tama, tama, diretso lang. Yung magamit kami lang ng Google Map papunta dun. Dahil hindi pa namin kabisado. Pero ang galing ng Google Map, no, chong? Kahit walang data.
Oo nga eh.
Kahit walang data, eh, sumusunod pa rin.
Kahit walang dito eh, na ano tayo ba?
Meron pa rin siyang pakisama. Dire-diretso lang tayo, chong. Dito rin yon.
Straight tapos kanan tayo.
Alright.
Sa release.
Ayan, oh. Ayan na mga chong. Approaching na kami dito sa area ng ka-meetup ko. Ayan oh, 1 minute na lang. Sana hindi kami maligaw. So yung benta niya sa akin sa bike is 25,000 foreign. So subukan natin siyang tawaran. Hello?
Baka yan, chong.
Baka ito nga.
Kasi may bell sila sa loob eh. Anong number niyan?
Aha.
Oo, dito na pala.
Azért mondom, hogy
Ha?
Ito na.
Sabi ko na.
Moment, egy pillanat.
Okay.
Ez olyan, hogy
Ito na nga.
Tanong natin. So, ayan na.
Kasi tinuro na, no?
Ayan yung kamit namin. Hawakan mo na to.
Oh, andito na tayo talaga.
ez
This is it. Ito na yung kamit namin. Sila yun mga chong.
Ano, i-X ko na, Chong, ha?
Oo. 25K ang benta niya mga chong. Tatry natin tawaran kung papayag siya.
Ne viccelj!
So ito na yung bike mga chong binibenta sa akin. 25,000 foreign. Ngayon, umano yung matanda. Ito daw yung last price niya. 23.
Én az.
Aha.
I try, ah. Can I try?
So susubukan natin kung pwede siya ng 21 or 22. Ayun, pumayag siya.
Iluska, vannak nálam, visszahívlak majd, jó?
Pwede rin, tawaran natin. 22 parehas.
Jó?
Kunin mo din, sabihin ko.
Na, szia!
Ayan mga chong, ito. Tinatawaran ko ng 22. Ngayon, ayun naman yung kay Perez.
Mondd meg neki, hogy elviheti azt is, de ez jobb.
Tawaran ko din 22. So ayan mga chong, pumayag na yung matanda. 22K yung ano, yung bigay niya. Kasi maganda rin naman, vintage siya. Para siyang kumbaga sa Pinas is classical Japanese bike. So panalo na rin siya sa 22K. Ayun yung bahay ng matanda. Ewan ko kung anong bibigay niya eh. Meron daw siyang kukunin eh. Kaso lang may problem yung bell. Papapalitan ko yung bell niya. Itignan natin. Yes. Yo, yo, yo. Ayun, kinuha niya ako ng ano, ng bell.
Ez le.
Okay.
Le, föl.
Yeah.
Ok.
Okay.
Ez szuper. Yeah.
Kukunin niya pala tong bell. Tapos ilalagay niya doon sa bike. Ayos. Malupit talaga ni Tatang. Sira kasi yung bell nun eh. Ngayon, ilalagay niya to. Ito mga chong, baka gusto niyo. <laughs> Ayun chong.
Ayos na, no?
Nalagay niya pala tong bell oh, kasi malakas.
Gaging lakas dun.
Várj egy picit.
Aha.
Good. How much this? That?
Ennyi.
Ah, no, no, no.
Ay. Meron siya electric scooter.
This. You.
Jó.
Ito kasi mga chong, ito lang ang problema.
How much?
Hindi gumagana.
Én,
Yeah.
Ito naman yung kay Perez.
ein,
Ganda rin mga chong, oh. Vintage din oh. Japanese bike. Eh malakas yung bell niya eh.
Oh.
Dolgozok. Arbeit.
Super.
Arbeit.
No?
22K din kuha niya mga chong.
Sell?
25 din. Pareha sila 25 nito.
Igen.
So, tinawaran namin siya ng 22,000 mga chong.
Ilyeneket csinálok. Arbeit.
Ayos na din. Ito yung dating bike ni Perez. Bianchi din yan mga chong. Sheesh! Ayun. Ito bibili niya kay misis niya. At ito rin kay misis.
Mini.
So,
This.
Igen.
yan mga chong. Good deal na din siya sa 22K.
This? Ay, mga tools like that.
Tatang mga chong. Ayan yung mga gamit niya dito. Ang dami niyang benta eh, oh. Para siyang garage sailor.
Pag hindi kita na video kanya, hindi naman siguro ito may mabait naman ito eh.
Okay lang yan. Gagi, akala ko kung papakainin tayo ba. <laughs> Kumuha lang pala siya ng ano.
Kala ko ibibigay sa'yo yung bike eh. Yung gaga.
Akala ko mga chong pakakainin kami ng almusal ba. Pero kinuha lang pala <laughs> yung bike na maliit. Chong, panalo ka na din dito. Chong, gagi.
Kaya,
Vintage to eh. Alam mo ba kung sa Pinas yan? Magkano yan?
ano, pupuntahan ba natin yon? Yan sa'yo gamitin ito sa akin. Kasi flat pa yan eh.
O sige. Oh, ito. Iwan na natin doon. Daan natin.
Basta punta tayo dun sa Malong. Alright mga chong.
Alright. Ayos. Good deal, Chong. Good deal na yan para kay Ange. Classic Japanese bike. Ayan na. Si Tatang.
Moment. Ah, szuper.
Super.
Can I try?
Nem értem. Langsam, lassan.
Wala ka daw <laughs> lisensya, gago.
Eh, na, meron ako.
<laughs>
<laughs> Tawa siya eh.
Ayan. Ito naman yung akin mga chong. Vintage din. Papalitan lang ni Tatang yung ano, yung bell. Binigay niya na yung bomba.
Sa atin na siya.
Ayos.
Bili lang tayo ng pin.
Binigay na lang sa amin yung bomba. Ayos to. Bait ni Tatang.
Ezt fog megnézni.
Yan oh, binigay na niya.
Meron pa tayo. Ilagay ko dun sa akin.
Ano yan?
Pag ano ah.
Ayo, extra ba? Gagi. Ayos mga chong, binigyan niya kami bomba.
Ahhoz nem jó, másikhoz, oda nem jó, ahhoz. Csak ehhez.
Yan oh. Iba kasi yung pin nito mga chong eh. Kasi nga Japanese bike. Kaya ayos.
Dito.
May libre ka pang bomba. Nice one, Tang. Aming salamat sa'yo. Isa kang alamat.
Ba? Bringabolt. Bringabolt.
Bolt.
Bringa bolt.
Ah, bring the bolt.
Bringa.
Huh.
Kerékpárbolt. Vagy minek mondják a boltot?
Okay, kaya mo yan, Tang.
Bringa business.
Ah, okay.
Alam mo na?
Oh.
Elviszed ezt, és megmondod, hogy
Bibili daw tayo song.
Oh.
nem ilyen kell, hanem ilyen.
Yes.
Gagi.
Ez viszed, bringa business.
Oh.
Nagkakaintindihan sila.
No problem. No problema.
Naintindihan mo?
És akkor azt is lehet
Ang gagi chong.
Gagi.
fölfújatni.
Ang galing.
Okay.
Mert ez csak erre, meg erre.
Yes. Yes. Bye. Yes. Remove that one.
Na.
<laughs> Gagi ka.
Kusinom.
Szívesen.
Kusi.
Kusi, kusi.
Hát ez csak természetes fény.
Naintindihan mo siya, Chong?
Ang lupit nyo. Dumugo ilong ko.
Pilipino. Me, Pilipino.
Sabi niya, ang dami mo sinasabi, tol.
Gagi nila lang.
Yan, inaayos na ni Tatang mga chong. Ang bait niya.
Hol legyen?
Meron siyang garahe dito. Sa may Zalaegerszeg City lang din to.
Look.
Aha, super.
Super. Super.
Galing mo, Tang. I love you. Tingnan natin.
Very much. Wow!
Aha.
Jó.
Super.
Lámpa jó, lámpa jó.
Pandesal.
<laughs>
Pandesal. Pandesal kayo.
Policáj, policáj!
Aha. Polizei. Happy New Year.
Merry Christmas!
<laughs> Oo, okay na, Chong.
Okay na, Chong? Ang gawin natin.
Okay. Aha.
Take picture.
Kasi, kasi, kasi.
Sziasztok!
Ah, grabe. Ayaw kami paalisin, Chong.
Ay, gagi. Meron ko pang ano, tools.
Lagayan ng ano ba? Mga bubble gum. <laughs> Ayos, Chong. Ayun na. Tuloy na tuloy na rides natin, Chong. Gagi. Tatlo na yung bike natin. Yung bike ni Tatang, wala kami masabi. Kaso sana nagpaalmusal man lang, no? Oo, okay. Aha. Sige, pansamantala.
Otthon majd nyisz, nyisz. Nem veszik el. Nézd oda.
Lupit mo, Tang.
Na, ez biztos jó.
Okay.
Moment, levágom.
Uy, isa pa daw. Grabe. Tang, malilate na kami, Tang. <laughs> Ah, gugupitin lang. Grabe, oh. Maalaga talaga.
<laughs> Kuka.
<laughs>
Ito, hindi ko makapit, oh. Chong,
Várj, moment.
Ha?
hindi ko makapit.
Ezt hagyd föl.
Tara, Chong, let's do this. Oh, sorry, sorry.
Oh!
Gago yung stand. Tanggalin mo muna yung stand.
Kaya pala.
Úgy.
<laughs> Ikot mo na yung gulong, itaas mo.
Várj. Várj.
Bonggol.
<laughs> Tayo na ginagawa mo.
Kaya pala hindi matras.
Így. Ezt meg odaadom a kezedbe. Gyere.
Okay.
Zunom.
Larga na kami mga chong. Good deal. Tetesting na natin kung okay itong bike natin. Let's go. Ayan na mga chong.
Oh, dalawa bit-bit ko, no?
<laughs> Nauwi na namin ng tagumpay.
Di ba?
Maganda mga chong, smooth.
Sino mo sa JC, oh. Ay, nag-lip ka na pala dun, no?
Pauwi na kami. Ha?
Nag-lip ka na.
Oo, nag-left na ako dun.
Ako din, naglilip na ako dun.
<laughs> Kanya-kanya na tayo. Hindi, meron naman yung 24-25 eh. Yun naman talaga yung batch natin eh.
Kaya nga.
Ayan mga chong, tamang rides lang kami.
Adalin muna namin to sa accommodation. Kasi may pupuntahan pa tayo sa Chong, di ba?
Gag hindi natin dadalhin, ito iiwan lang tong isa.
Ayaw pala. <laughs> So ayan mga Chong. Success yung naging ano natin, naging transaction natin dun kay Tatang. Good deal, good deal mga Chong. Para sa 22,000 forint na bike. Kasi Japanese bike to mga Chong eh. Mas mura dito yung mga ano, yung mga pambata. Ayan. Okay. Ayos. Smooth lang. Uy, may tao. Hello. <laughs>